Good day mga kabasyong, uh, welcome sa aking channel. So sa video na to, mag-overhaul ako ng uh, carburetor na manual choke. Ayan. two E na manual choke. So nakita ko na yung problema na ito, singaw-singaw. So try natin i-overhaul. Ayan. Balik ko muna yung mga tornilyo niya. Titignan ko rin kasi may tagas ng gasolina dito eh. Hinigpitan ko na pero meron pa rin. Dashpot. So ito yung dashpot. Ayan, ng ano, original pa siya. Original na original. Kasi hindi pa nagalaw ito. Dapat to meron sa mga original na ano. Although original naman siya, what I mean is hindi pa na ano, napalitan. Ayun, tumatagas na agad yung gasolina. So meaning overflow to. Overflow. Matagas na agad sa gilid oh. Ayan oh. Mm. Ayan oh. Tignan nyo. Natulo. Tinanggal ko to sinadya, diretso lang siya. Sabi ko tignan ko bakit lumalabas yung gasolina niya kasi dito. Overflow.
Ayan, positive nga mga kabasyong. Overflow. Ayan. Tayo punong-puno. Which dapat hindi dapat punong-puno yan. So, siguro yung adjustment nito, ayan o, masyadong mababa. Pag nilagyan ko ng sukat yan, nine millimeter, ah, wala na yan. Kasi dyan pa lang physical view pa lang, sablay na. So, ito nine millimeter to. Ayan. Ayan o, dikit na dikit na. Ayan nyo. Oh. Pag ilalagay ko yun. Oh. Babang-baba. Oh, ayan oh. Kita nyo. Natama. Ayan. Which is dapat hindi. Kaya nag-overflow. So, yan. Try lang muna nating ano. Tapos, ang dumi. So, ilagay ko muna sa lalagyan ito. Tingnan niyo ang dumi. Kita niyo yan. Hmm. So, naka-filter na to pero madumi pa rin. Marami pa naiwan, no?
Ayun. Dami. Venturi secondary. Ganun natin. Ayan. Ito yung primary naman.
So, ayan. Weight, tsaka yung check ball. Weight, tapos yung check ball niya. Ito. So, bilog na bilog pa naman. Hindi pa yan. So, ilalagay muna natin sa, ano, lalo yung mga maliliit na parts. Yan. Para hindi magkawalaan. Kinakalawang. Ah, biak. Kaya naman pala eh. Kaya hindi bumubukas kapag walang dulo siya. Kasi biak. Yun yung tinitingnan ko pa kahapon eh. Ngayon, check ko siya. So, nagpa-function pa. Yan. Higupin ko lang. Makikita nyo kung aangat. Higupin ko. Full throttle. Then higop. Okay, functional. Dumi. Grabe. Tingnan nyo mga kabasyong. Pag ganito, pag wala talaga sa timing. Ayan. Kita nyo yan? Ayun. Grabe, ang dumi niya.
So ito yung epekto ng karburador na wala sa timing. Ang dumi. Oh, hindi pala. Yes. Yes yung nakuha ko. Dapat eight lang.
Oh, dumi oh. Ayan oh. Ayan. Nakikita na. Sobra. So, okay pa naman. Na-adjust ko yung ano nito eh. So, okay pa siya. So, ito sa secondary kaya umiipit kasi may mga ano dito dumi. Ayan oh. Dami. Ito nyo oh. Ito yung dumi. Ayan. Ito nyo. So, yan yung magiging epekto kapag wala sa timing. Tapos matagal na tiniis nung sasakyan nyo. Ganyan. So, yan oh. Mm. Grabe. Ito, halagang pinitpit. Oh. Halatang pinitpit oh. Ayan oh. Oh, pinitpit. Ito nyo yung marking. Tinusok-tusok siguro. Inanuhan ng uh, flat screw or something na ano. Tapos pinukpok. So, dapat wag ganun.
Tendency talaga niya magbubuka yan eh. Ayan oh. So, ayan. So, yun. Pinakita ko sa inyo mga kabasyong kung ano yung itsura ng karburador na wala sa timing. Ayan. Tapos may papakita pa ako sa inyo. So, ito yung papakita ko sa inyo mga kabasyong. Oh. Ayan. Yan, nakita nyo. Pag wala sa timing yung karburador nyo, yan, sisirain niya yan. Ngayon, kapag ito, ginamit mo pa ulit, siyempre, yung debris nito, papasok dun sa karburador ulit. May tendency, uh, sasagpak dun sa loob ng, ano, kung mailabas ng exhaust, siyempre, wag naman sana, pag sumabit dun sa may ano ng balbula, yun, magiging cause ng ano, uh, kakaroon siya ng gap dun. Pag, pag nagkaroon ng ganon, siyempre, mawawala yung uh, tinatawag nating compression dahil sisingaw kapag merong uh, clearance doon sa valve. Di ba nga dapat yun lapat na lapat. So, ayan. Uh, ito yung idea na to mga kabasyong, sinishare ko sa inyo para magkaroon kayo ng uh, awareness kapag dating sa timing. So, yan. Nakita nyo yung epekto. Yan. At kapag nawala sa timing ang inyong sasakyan at patuloy nyong ginagamit, natural, yung ano niya, magkakaroon ng mga clearance clearance. Bukod dun sa mga, ano ah, isa na to ah, kasi siyempre puwersado yung makina na hirap na hirap, tinaasan nyo yung uh, tinaasan nyo yung idle niya. May connection din dito pagdating sa connecting rod bearing. Yan. Siyempre nawawala sa timing yan. Nagkakaroon tayo ng fuel knock na tinatawag. Tapos kung mataas, matagal na tiniis nung sasakyan nyo, eh, yun ang magiging epekto. Siyempre tatamaan yun. Crankshaft bearing. Paunti-unti, hindi siya ramdam agad. Mararamdaman na lang bandang ano na, kapag nagkaroon na siya ng tunog na malakas. So, yun lang mga kabasyong. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. And paki-like and follow na rin po ang ating Facebook page. So, yun lang mga kabasyong. Maraming maraming salamat. God bless.